At ayan guys, magandang gabi talaga sa ating lahat at meron tayong latest updates ngayon sa mga nangyayari sa China. So, ang China daw is nag-declare ng state of emergency dahil sa flu na kumakalat sa kanila. So, ang ating bansa ay hindi naman nag-ano, pero nagpaalam po yung ating bansa na kailangan natin i-practice ang pagsusuot ng face mask, paglinis ng kamay, at social distancing. So, kailangan natin i-practice ulit yon dahil may experience na tayo dun sa COVID-19 na nangyayari sa atin noong 2019. 3 years din yun guys ha. 3 years ang pagtitiis ng mga Filipino, hindi lang tayo mga Filipino at buong bansa at buong mundo dahil sa COVID-19 na yan. So ngayon guys, ang China ay nag-declare ng state of emergency dahil po sa virus na naman na outbreak sa kanila. So ito po yung virus din guys, kayo na lang yung bumasa dyan sa lokang virus na yan. <laughs> Ayan, China declares state of emergency as HVPV Mycoplasma. Oh, Mycoplasma pyomin. Hindi ko alam kung ano babasahin yan. Basta hindi ko marunong kung ano babasahin dyan. Hindi naman ako doktor, guys. And COVID-19 caused widespread outbreaks. Doon sa China lang yan. Oo, hindi na yun pupunta dito. Diyos ko. Hindi pa tayo naka-enjoy. Hindi pa tayo nakabawi sa COVID-19, guys, ha. Bawal muna yan. Basta doon lang sa kanila. Alam nyo ba guys kung saan nanggaling yung virus na COVID-19 doon din sa China, guys? Nag-start yung COVID-19 outbreak. Saan yun? Tapos pagka next, nung March, nag-state of calamity, nag-quarantine, lockdown, oh my God. Tapos ECQ, oh, ayun, sunod, na-victim kami nun guys dahil nung May 10, hindi ko alam kung anong taon yun. Basta May 10 yung natandaan ko na quarantine kami dito sa bahay ng 14 days and then refer kami sa quarantine facility dahil nag-positive yung isang pinsan ko dahil dun sa COVID-19. So also guys, nagstay kami doon ng another 14 days doon sa quarantine facility dito sa amin. Yun. Basta may experience ako dahil dyan sa COVID-19 na yan. So itong virus na ito, sana hindi na ito umabot dito sa Pilipinas guys. Diyos ko, nakakapagod may, ang tawag dito, may quarantine-quarantine. Okay lang sana kung may quarantine basta may fully supply ng mga kailangan natin. Paano pag wala tayong mga works guys? O, di ba? Saan tayo kukuha ng kakainin natin, di ba? Hindi tayo makapagtrabaho. O. Okay lang yung may mga trabaho sa work from home. O, okay yon. Kasi makuha nila yung money nila ano naman, online naman yung pwede tayong kumuha ng pera online, o, di ba? Pero ngayon guys, grabe. Ito yung outbreak na to guys, nakakaba to guys, hindi to biro guys ha. Hindi to biro guys, ang outbreak na ito na virus guys. Same in COVID-19 din yung effect niya guys. At natatamaan daw nito yung mga 14 years old pataas na mga affected, infected, oh, infected talaga guys. Diyos ko, ang ingay ng aso. Kaya guys ha, ugaliin po natin mag-social distancing and maghugas ng kamay parate at mag-face mask guys kung kinakailangan nating umalis ng bahay guys. Ayan ha. Keep safe everyone and mag-ingat. Keep safe everyone talaga. Oo. Hindi ko na talaga, parang na, ano ako? Hindi ko na alam.
And promote muna tayo guys sa ating product. At ayan guys, kung bago tayo mag-end ng ating content na ito about sa outbreak virus, so alagaan natin ang ating skin, alagaan ang face natin na maging maganda tayo, kaya gumamit tayo ng Niacinamide Whitening Soap. Meron siyang 10 times whitening at hindi po siya nakaka-itim dahil pwede po kayo magbilad sa araw kahit walang sunblock. Kaya maggamit na po kayo ng Niacinamide Whitening Soap para sa ating healthy skin and beautiful. Gusto niyo mag-glow up? Babae, lalaki, pwedeng gumamit ng ating Niacinamide Whitening Soap. Habang naka-background dyan ang ating virus, gumamit tayo ng niacinamide panglaban sa virus, guys. Niacinamide Whitening Soap, guys. Ayan. Pwede po kayo maghilamas 2 times a day. Depende po kung umaalis po kayo ng bahay, pwede kayong gumamit ito. Napakaganda po ng ating Niacinamide Whitening Soap. Kaya i-check out mo na yan dyan sa baba. Thank you for watching this video.